Food trip ba ang hanap niyo sa Boracay? Highly recommended ko tong La Fiesta Buffet sa Mandarin Bay Resort and Spa sa Station two. Isa lang naman to sa pinaka-popular buffet spots dito sa isla. Kasama ko ang buong fam, nag-dinner kami dito at syempre, tinry rin namin for ourselves. The dinner buffet nga pala runs from six p m hanggang ten p m at sobrang daming choices. Syempre, star ng gabi ang prime rib, guys. At ang saya kasi pwede mo pa ipaluto yan sa gusto mo. Meron din silang pasta station at syempre yan agad ang first choice ng anak ko. Hindi lang yan, may seafoods din na pwede mong ipag-grill the way you like it.
At ito guys, dahil Turkish lang naman ang husband ko, ito ang nagpawaw sa kanya. Itong roast lamb leg nila guys, as in super juicy daw sabi niya. Merong Japanese favorites like maki, sashimi at sushi. Meron din namang Indian specialties at syempre may Chinese classics, pero hindi mawawala ang Filipino dishes.
Plus, yung local sorbetero style ice cream nila guys na sobrang natuwa talaga kami ng mga bata.
At ito pa ang plus namin guys, dahil meron din silang live band singer to make your dinner extra special lang naman.
So kung gusto niyo lang naman ma-experience ang ultimate food trip sa Boracay, nako guys, subukan niyo ng La Fiesta Buffet ng Mandarin at syempre, huwag kalimutan dalhin ang buong pamilya.